Isang mapayapang hapon sa inyo, mga ka-Berks. Dito na naman si Brother Dondi, ang inyong lingkod. Isang bagong segment dito sa Zagreb, Croatia. Ang team natin ngayon, tayo mangangalakal ngayon, mga ka-Berks. Time check tayo, mga ka-Berks. Mag-alas 8 na, 7:30 na po. Pero yung araw parang ano, parang hapon pa, parang alas 4 pa lang sa Pilipinas, mga ka-Berks. Ito nga pala yung ano natin, mga ka-Berks. Yung gusto nating i-vlog ngayon. Nangangalakal si Brother Dondi. Ang dami na namin napulot na ano, mga ka-Berks. Yung mga Heineken, yung tinatawag nilang mga bote-bote dyan sa paligid. Mahal to, mga ka-Berks. 10 cents. Parang 10 cents na euro ang kada isa nito. Basta may makikita kayong ganito, mga ka-Berks, pwedeng ibenta. Yung parang checkered siya, parang chess. Basta may makita kayo sa boteng ganyan, pwede ibenta dito sa Croatia. Ito, meron ka ng parang ano na yan, 10 cents sa atin. Magkano na yun? O, parang sais na yun. Parang 6 pesos, kada isang bote 6 pesos na. Isang lata, isang Coke in can. O, mga ka-Berks, tatawid tayo ron. Doon natin ibebenta, oh. Doon banda, mga ka-Berks. Doon sa may metro na yon. Mamaya, step by step, ibibideo natin kung paano ang proseso. O, sige mga ka-Berks, tatawid mo tayo. Mamaya na ako mag-vlog, baka masagasaan tayo rito sa super highway. Tatawid tayo rito. O, didiskartehan muna natin to, mga ka-Berks. Paano kaya tumawid rito, mga ka-Berks? Ang daming mga sasakyan, mga ka-Berks. Para lang ako nitong nasa NLEX sa may bandang Santa Ines. Yung medyo maliit na na NLEX, medyo makipot na ang daan. Ito, akala ko dati papuntang Split eh. Papunta pala to doon sa ano, Italy. Baga diniretso mo yung daan na yan. Takbo tayo, mga ka-Berks. Medyo delikado. Pupunta na tayo doon sa bentahan ng ano, sa junk shop. Masarap sigurong mamuhay, magbenta ron. Mabenta to. Kala ko sa Pilipinas lang ako nangangalakal. Dito mangangalakal din ako, mga ka-Berks. O, ito na, mga ka-Berks. Nalapit na yung metro. Yung bentahan. O, pag na tayo, update ulit tayo. Update, update lang. Ito yung date kung kailan ito man nakabukas yata. Mga ka-Berks, ito yung entrada ng metro. Dito sa Ivan Reka, Zagreb. Oh. Pasok ko tayo, mga ka-Berks. Automatic. Puro mga appliances na makikita mo agad. Oh. Up, appliances. Hanapin natin yung bote. Dobar dan, sir. Recycle bottle. Yes, sir. Wala, sir.
Bala, sir. Thank you. Ah, inside, sir?
You go out.
Out, okay. Bala, sir. Labas pala yun. Sa labas pala yun, mga ano. Sa labas pala yun. Parang dito yata yung bentahan dito, mga kaberks. Parang ito yung bentahan nila dito, yung junk shop. Dito yata yun. Oh, makakabenta rin tayo dito. Oo. Mga kaberks, dito na tayo magbebenta. Magkano kaya dito, mga kaberks? Mga kaberks, isa-sort natin yung ano, yung mga PET. Tsaka yung ano, yung lata. Yung beer can. Dobar dan. How many, 10 cent? 10 centavos?
Ne razumem.
Može?
Au.
Ah. Kaya mga kaberks, hindi ako maintindihan ito, mga kaberks. 10 cents yata ito eh. Naka 6-0 na kami. 6-0. Ano naman tayo, dito naman tayo sa ano. Sa beer can tayo. Yung beer can. Ang bibili. Mukhang makakarami ako ngayon eh. This one, sir. Nema? Yung ano ako nito, ito yung ano ko. This one, sir, abo, nema? Ah, okay. Dito tayo. Makakamagkano kaya ako, mga kaberks? Makakamagkano kaya ako? Ay, piniprint na, mga kaberks, oh. Oh, piniprint pa. Oh. Ah, ayun na, pipi. Ah, okay.
Habala. Ah, give the
Blagajna, kasa.
Guys. Habala, sir. Thank you. Habala, te. Ito na mga kaberks. Ipapalit ko pala ito doon. Oh. Ipapalit ko na. Magkano kaya ako? Oh, naka 13 euro mga kaberks. Ito 13 euro yung isa. Yung isa naman ay yung bote ay oh, 13 lang ang nakuha. 60 na bote. Parang lugi tayo dun ah. Sabagay, 10